Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre dalawampu't lima, Juan, Kabanata isa, bersikulo siyam hanggang labing-apat. Ang tunay na ilaw na nagbibigay liwanag sa bawat tao ay naparito sa sanlibutan. Siya ay nasa sanlibutan at ang sanlibutan ay ginawa sa pamamagitan niya, ngunit hindi siya nakilala ng sanlibutan. Nadarito siya sa kanya, ngunit hindi siya tinanggap ng kanyang sariling bayan. Subalit sa lahat ng tumanggap sa kanya, binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos sa mga nananampalataya sa kanyang pangalan. Sila'y ipinanganak hindi sa dugo, ni sa kalooban ng laman, ni sa kalooban ng tao, kundi sa Diyos. Ang salita ay naging laman at tumira sa gitna natin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian na gaya ng sa kaisa-isang anak ng Ama, puno ng biyaya at katotohanan. Paano maiaangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pagtanggap sa liwanag. Ang talata ay nagsasabi na ang tunay na liwanag ay dumating upang magbigay liwanag sa bawat tao. Sa ating buhay, maaari tayong maging bukas sa mga positibong pagbabago at mga aral na nagmumula sa Diyos. Ang pagtanggap sa liwanag ay nangangahulugang pag-unawa at pagyakap sa ating mabuting bagay. Pagsasagawa ng pananampalataya. Ang mga tumanggap sa Kanya ay binigyan ng karapatan maging ang mga anak ng Diyos. Mahalaga ang pananampalataya sa ating buhay. Sa mga hamon at pagsubok, ang pagtitiwala sa Diyos at ang pagbubuhos ng ating mga alalahanin sa Kanya ay makakapagbigay ng kapayapaan at lakas. Pagpapahalaga sa komunidad. Ang talata ay nagpapakita ng pagdating ng salita at ang kanyang pag-iral sa gitna natin. Maaari tayong maging ilaw sa ating komunidad sa pamamagitan ng pagtulong sa iba, pagpapakita ng pagmamahal, at pagsuporta sa mga nangangailangan. Pagsasagawa ng biyaya at katotohanan. Ang pagkilala sa kaluwalhatian ng Diyos ay nagpapalakas sa ating pagkatao. Sa araw-araw, maaari tayong maging mapagbigay at matapat sa ating mga ugnayan, maging sa pamilya, kaibigan, o sa mga estranghero.
Pagkakaroon ng ugnayan sa Diyos. Ang salita na naging laman ay nagpapakita ng relasyon ng Diyos sa tao. Nakatutulong ang regular na pagdadasal at pagbasa ng Biblia upang mapalalim ang ating kaugnayan sa Kanya at mas maunawaan ang Kanyang layunin para sa ating buhay.